Just in case lang naman na may tama yung baga mo, maggagamot ka ng 6 na buwan nun. O ito, 1,000. Galing naman ito kay ano, galing yan kay Ma'am Kerin. Ay, good morning. Ano, nagpasting ka ba? O, tara na para ano, hindi ka masyado magutom. Lock mo na lang.
8:00 ko nung gabi lang kumain ako.
Tapos hanggang ngayon, hindi ka pa kumakain, hindi ka pa uminom. O, sige, okay yan. Ah, hindi ka na nagsombrero, bakit? Naligo ka. Yan. Yung last time mo na ano, hindi namin napagawa, yan lahat. Bali, babalikan na lang namin ang result niyan, ma'am, no?
Ano po, sa Angono po.
Sige.
Ah, wala po.
Excuse me po.
75 po.
Pag dito kasi sa amin, na kasama na lahat ang
Ito yung resita niya na una.
Sir, senior ID na lang, pera mo din.
medical saka physical exam.
Ah, senior ID. Saglit lang po. Tay, pera ako ng ano, tay. Senior ID mo. Senior ID. Para sa discount. Yan, yan, yan. Yun. Ma'am, ito po.
Di balik na lang din po ako mamamaya.
Pagkuha ng result po.
Ah, okay po. Ito yung bibigay ko po. Pagkuha ng result.
Sige sir, upo muna.
Ah, sige po.
Tay, ba, utang sir.
Hintayin na lang natin, tay. Hintayin na lang natin. Kakain muna kami ni tatay dito sa ano, sa Jollibee. <laughs> Gutom daw si tatay, gutom. So yan tay, yung sinabi ko sa'yo, di ba? Madalas, ang ulam mo is itlog. Hindi walang sustansya yun, tay. So kaya nga nagbigay ako sa'yo ng 2,000, pambili mo ng pagkain niya.
Pero talaga,
Kasi, ganito tayo mangyari, useless kasi yung gamot mo kung walang sustansya yung kinakain mo. O kagaya sabi mo kagabi, kumain ka, ang ulam mo is pritong itlog lang. O, eh nagpasting tayo, anong oras na? Alas 9 na, o.
pero nung makalawa, binigyan nila ako manok, ano yung, ano, adobo.
Ah, syempre tayo, ganito kasi yan. Oo, kung may binibigay sila Ate Diding sa'yo na pagkain, pasalamat tayo kasi nagbibigay sila sa'yo araw-araw. Pero dapat ikaw mismo sa sarili mo, kunyari nagbigay si Ate Diding ng pritong isda. Hindi sapat yung pritong isda, tay. Dapat ikaw, bibili ka ulit, bibili ka ng gulay muna, bibili ka ng ulam muna gulay. Para balance yung diet mo. Kasi useless yung gamot mo, tay, kung hindi ka kumakain ng masustansya.
Kailangan sa umaga, eh, gagayanan sa umaga, sabi mo, eh, hindi naman ano sila Ate Diding, no, sa umaga, hindi naman nagluluto. Eh, ikaw na mismo sa sarili mo, akyat ka doon, punta ka doon sa kantin, kakain ka ng kanin sa umaga at saka ulam, gulay. Kasi hindi naman po pwede tayo na araw-araw kitang puntahan dito, na hatidan ng baon mo, eh, ang layo ng Taguig tay, sa Binangonan. Kaya nga yung binibigay sa'yo na 2,000 tay na for ano mo, para pangkain-kain mo, yun ang gagamitin mo yun tay na pangkain talaga tay. Pupunta ka dun sa kantin, bibili ka ng gulay, kanin. Importante yung almusal tay. Huwag biskwit. Kasi ang biskwit sa almusal, mangangasim yung sikmura mo dyan, walang sustansya yon. O lalo na yung naggagamot ka, o tapos parang may something pa yung ano. Ito ha, initial lang naman ito, parang may something yung x-ray mo. Hindi ko naman sinasabi kasi hindi naman ako doktor. Malalaman natin yun sa Miyerkules. Kung may tama yung baga mo, delikado yon. Ano? Kailangan kumain ka ng masustansya. Hindi pwede yung ano tayo, yung prito-prito lang. Dapat kumain ka ng masustansya. Yung pera na binibigay sa'yo na galing sa Ma'am MC, yun yung pambili mo ng pagkain mo. O, kaya ikaw na mismo dapat, ikaw mismo, yung ano na, tulungan mo rin yung sarili mo. Pupunta ka sa kantin, ikaw ang bibili ng pagkain mo doon na masustansyang pagkain tay. Hindi lang po pwede na ano, prito-prito tay. O kung may bibigay man sila Ate Diding, kasi yun naman is kusang loob lang naman nilang binibigay yun tay, hindi mo naman sila pwedeng obligahin. O di ba? Kusang loob naman nilang binibigay sa'yo yun. O dapat ikaw mismo, ikaw na yung bibili ng pagkain no, ng ulam mo. Para masustansya yung kinakain mo tay. Tapos yung tubig mo pala oh. Saan ka kumukuha ng inumin mong tubig? Ayan, wala nang laman oh.
Nakakape na ako.
Ha?
Sa panlaban lang nandun.
Panlaba. O, so ganito. Bibili muna ako ng tubig mo. Bibili ako ng galon na kulay blue, tapos yung tubig na mineral doon na sa water station. Ngayon, bibili ako ngayon. Tapos yung pagkain mo, huwag mong kakalimutan tayo. Huwag kang magpapalipas ng gutom.
Hindi naman ako papalitan.
Importante sa umaga, tay. Totoo, hindi ako nagbibiro, tay.
Kain ako.
Kasi makikita ng sponsor, makikita nila yung sitwasyon mo, yung kalusugan mo.
Ang dami nang bumabati sa akin, mataba na ako.
Basta kumain ng kumain ng almusal, tay. Huwag matigas ang ulo, tay.
Eh, dati payat na payat eh.
Tapos pag may tama yung ito, hindi pa naman ano, just in case lang naman na may tama yung baga mo, maggagamot ka ng 6 na buwan nun. Oh. Kailangan masustansyang pagkain yon.
Eh, dati nagkaroon ako.
Yan. So, bibili muna ako ng tubig mo. Ha? Malalaman natin yung mga resulta ng mga ano mo, test mo. Gaya ng x-ray, yung ECG mo. So, susunod na Miyerkules. Pupuntahan kita dito sa susunod na mga, sa next na check up natin. Basta pupuntahan kita dito, next na check up natin. Ha? Malalaman natin yung result. Kung just in case man na positive ka, o mayroon kang ano, tama sa baga, magagamot ka ng 6 na buwan yon, nagamutan. Oo. Kaya ang pagkain mo tay, dapat masustansya tay. Punta ka na lang sa kantin, ikaw nang bibili. Kung bibili ka sa umaga ng pagkain mo, isama mo na yung tanghalian mo para hindi ka naakyat ulit pagkatanghalian. Yun tay, ganun ang gawin mo tay, kasi wala namang ibang ano dito tay, tutulong sa sarili mo, kundi ikaw lang din. Kasi napakalayo ko tay, kung malapit lang ako, kahit ako na araw-araw kitang hatidan ng pagkain mo. Kaso ang layo ng Taguig tay. So every month lang kita dadalawin dito, every month. Kaya dapat bumili ka ng pagkain mo, huwag mo pabayaan yung sarili mo tay. Basta ang importante tay, gawin mo ano, yung alagaan mo yung sarili mo. Yun lang, talagang kumain ka. Sige, babalik ako, bibili muna akong tubig. Diyan na muna yung helmet na isa, bibili muna ako ng tubig para may tubig ka dito, wala akong tubig oh. Right, kontago, so nandito tayo sa ano, sa SMB, dito tayo bibili ng tubig ni Tatay Manuel. Yan oh. Magkano nga ulit yung isang galon? Yung isang galon mo, magkano yon? Tapos yung pakarga? Ah, kasama na pakarga. Ah, sige po, sige po. So, kakausapin na lang natin dito guys kung maubusan man si tatay ng tubig. Pwedeng pumunta si tatay dito, magpa-deliver na lang siya. Ano, kasi malapit lang naman eh. Ang lapit lang naman nalalakarin ni tatay. Ayan. So, pwede siya magpa-deliver ng tubig niya pag naubos na yung tubig niya. So, ayan guys, bumili tayo ng tubig ni tatay kasi wala siyang tubig dito.
Tara tay. Oh, ito na yung tubig mo. Oh. Tatay Manuel. Oh, nilagay ko dito para malaman nung magdi-deliver. Tatay Manuel forever. Oh. Alam mo yung ano, yung tubigan dito sa taas?
Kina, ano, kina Daisy, diba?
Oh, kila Daisy. Kila Ate Daisy. Sa unahan nun. Di ba may pakaliwa na kalsada doon?
Sabi ko,
Paliko. O sa baba konti. Diyan na, ito na yon. Kasi dito malayo, tay. Malayo yung dito. Malayo. Yan, so ilalagay natin dito. Ito na, dito ka na iinom mamaya. Kasi kung bibili tayo ng mineral na nasa bote, masyadong ano yun guys. Masyado nang mahal. Oh, dito na. Katabi ng plato mo, oh. Tino lang to, dipindot yan.
Nakabaydo.
Pumili ka ng ano, anong tawag to? Saging, saba. Kinakain mo na ng ganyan.
Oo.
Oh, maganda yan. Maganda na kainin ng hinog na ganyan na hindi mo na lulutuin. Kasi maganda sa katawan yan. Kailangan mo ng potassium. Tsaka ito.
Kopya.
Yan, okay yan, hopya. Mas maganda yan kaysa sa biskwit-biskwit. Yan, maganda yan. Binibili mo ay okay yan.
Yung Milo.
Milo.
Dahil magkabayo.
Yan, dami ah. Oh, may kape. Oh. May gatas, may Milo, may hopya, may saging na saba.
Kopya.
Ganito kinakain mo na hilaw, na hinog. Oh, mas maganda yan, huwag mo nang lutuin. Kasi maano sa ano to guys, rich in potassium ito. Mas marami ang potassium nito kaysa yung sa ordinaryong saging na latundan na kinakain natin. Mas manong potassium nitong saging na saba guys, lalo na pag ganyan na hinog na hindi na niluluto. Ayan! Sino naghatid sa'yo dito kapon? Tingin.
Yung baba ko dati
Yan, yung presidente ng ano yan. Kailangan natin ito tay. Yan, shout out kay Kapitan Pirmin, oh. Ang bilis ng ano guys, oh. Yan, maraming salamat kay Kapitan Pirmin. Nandito na yung booklet ni tatay. Yan, maraming salamat, sir. Kasi magagamit ni tatay ito pag bibili siya ng ano, ng mga gamot niya. Oh, so sa Miyerkules dadalhin mo ito kasi dito ililista yung gamot mo, tay.
Sa gamot.
Oh, sa Miyerkules dadalhin mo itong booklet mo kasi dito ililista yung bibili nating mga gamot sa Mercury. Yan oh, may ano pa oh. Yan, shout out kay Kapitan Pirmin.
Pumunta sila dito, tay, sa'yo.
Kahapon.
Kahapon. Ayun, napakabilis ng ganyan dapat. Ang bilis ng serbisyo. Oh, saludo ako sa kay Kap Fermin ng Barangay Tatala.
Ulitan.
Ayan, oh, napakabilis ng ano guys, oh. Nandito na yung ano ni tatay.
Kasi, ano,
Buklit niya kasi nawala mo dati yung buklit mo, nag-request tayo ng panibago. Oh, ayan na siya, ang bilis, oh. Di ba? Lalong-lalo na sa gamot, malaking masisib natin dito, tay, sa gamot. Ano?
binili ko,
Binili mo ng mga grocery. So ganito, tay. Ito, bibigyan kita ng 1,000. Ha? Bibigyan kita ng 1,000. Pangdagdag mo ito sa ano? Pangdagdag mo ito sa pambili-bili mo ng ulam.
ulam.
Ulam, ha? Huwag mong kakalimutan yung pagkain mo, tay, kasi naggagamot ka. O ito, 1,000.
Ito,
Galing naman ito kay ano, galing yan kay Ma'am Kerin. Yan, galing kay Ma'am Kerin yan. Shout out kay Ma'am Kerin. So yan na ma'am yung binigay mo ma'am na pambili sana ng gamot ni tatay. Binawasan ko na yun ng 1,000 ma'am. Binigay ko muna kay tatay na extra na pambili niya ng maulam niya. So maraming salamat po ma'am. Ano, yung the rest na naiwan, pambili natin ng gamot mo by next week. Kung ano yung mga irereseta ng doktor sa'yo, yun ang gagamitin natin na pambili mo ng gamot. Yan guys, by next week babalikan ko ulit si tatay dito at malalaman natin yung mga result, medical result niya, na mga test niya na ginawa natin kanina. So by next week, babalikan ko si tatay dito ulit at magpa-follow up check up kami. So abangan nyo na lang yung mga update natin guys regarding sa health ni Tatay Manuel. Ayan. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumulong, lalong lalo na sa mga sponsors. Ayan. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat. Ayan. Maraming maraming salamat guys sa support. Ayan, at tulong na pinagkakaloob nyo kay Tatay Manuel guys. Ayan, so maraming maraming salamat. Si Lord na po yung malang magbalik sa inyong kabutihan. Siksik liglig nag-uumapaw na blessings. Ayan.
Salamat po sa mga tulong na binibigay niyo po sa amin na mga binibili ko ng mga pagkain, tsaka sa gamot na.
Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. So maraming maraming salamat guys. So God bless everyone. Ayan tay. Hindi na ako magtatagal ha. Huwag mong kakalimutan yung sinabi ko sa'yo. Kakain ka sa umaga ha. Bibili ka ng pagkain. Malalaman ko yan tay kung di ka bumili doon. Ha? O bibili ka ng pagkain mo sa umaga bago ka uminom ng gamot mo. Ha? O babalikan kita next week. Right? So, Maraming salamat guys sa walang sawang suporta, lalo-lalo na kay Tatay Manuel. Ayan, at si Lord na po bahalang magbalik sa inyong kabutihan. Sa mga followers, subscribers natin, sa mga sponsors, maraming maraming salamat. Ayan. So hanggang sa muli guys, abangan nyo yung update natin kay Tatay next week. Ayan. So maraming salamat. God bless everyone. Keep safe. Bye-bye.